Business partner sila sa pagbebenta ng lupa. Para nagkaroon ng uh, onsehan sa kanilang porsyento. Kaya medyo, uh, yun, sumama ang loob ng isa, itong ating suspect, uh, pinagplanuhan niya ngayong pagpatay sa ating biktima.
Meron siyang katawagan na ang sabi lang po nung sabi po ni sir na narinig ko, sabi niya eh, sa Bantog, sa irigasyon, sabi niya, sige, pupunta ako. Yun lang naman po yung ma'am yung narinig ko.
Ah, okey.
Ah, so, arestado na nga po ba yung ah, suspect?
Yes, sir. Uh, hindi po tinulugan ng ating mga tracker team yan sa pangunguna po ni ang ating chief investigator na si Sergeant Martin. Uh, sa pamumuno rin ni Captain Lagmay at uh, ni Major Romero, ang aking mga deputies. Uh, hindi natin tigilan yan hanggat uh, hindi natin na-aresto. Uh,
Opo, o pwede malaman po kung sino po yung ah, suspect?
sir, bali, kakon niya ito eh. Ang suspect natin na ka-business partner bale nung uh, ating victim na si Ricky Bernal po, yung ating uh, suspect, taga San Roque, uh, Guimba. At, uh, thirty years old po ito. Uh, sabi ko nga, business partner sila sa pagbebenta ng lupa. Para nagkaroon ng uh, onsehan sa kanilang porsyento. Kaya medyo, uh, yun, sumama ang loob ng isa, itong ating suspect, uh, pinagplanuhan niya ngayong pagpatay sa ating biktima.
Ayun, so sa negosyo, no?
Opo.
Hindi nakapagtimpi, nagawang ah, pumatay.
Opo. At uh, buti naman din po at uh, nung uh, inimbitahan siya ng kapulisan at uh, meron po tayong uh, ebidensya nga doon sa, doon sa ating uh, cellphone na na-recover doon sa victim. Uh, nung inimbitahan natin siya sa istasyon, umamin naman siya kaagad at saka uh, turn over na rin yung baril na ginamit.
Um.
Nung ano po, tumawag po sa akin si sir, mga bandang, siguro po mga one to two. Ang sabi po niya sa akin, ang ah, opo, sa, sa akin, nasunduin daw po namin yung, ano ba pangalan nung ahente niya na si Morales. Ngayon po, sabi ko po dun sa mister ko, pa, sabi ni sir, ah, sunduin daw po namin si, sunduin daw natin yung ahente niya, si Morales. Di sinundo po namin doon sa bahay nila.
Doon po sa may Maturanok. Ngayon po, pagkasundo po namin doon sa ahente niya, napunta po kami dito sa may ano, ah, di na, napunta po kami dito sa may bypass at doon daw po magkikita yung ahente at saka yung titingin doon sa lupa. Di ngayon po, di ngayon po, nung nandun na po kami sa may bypass, di nagkombo po kami, sinundan po kami nung yung titingin sa lupa.
Okey.
Kasama po namin si Morales at nakaangkas nga po doon sa may side, yung sa motor po namin. Tapos po, di nagpunta na po kami doon sa may ano, yung areang titignan na lupa, doon po sa may ano ba pa nga, Kasilyan ba na? Kasilyan, Kasilyan po.
Mhm.
Di ngayon po, di na, nagpunta po kami doon, nandun na po si Sir, naghihintay na po. Ngayon sabi ni, di pagkat po namin, pagbaba po ni Morales doon sa tricycle namin, ang sabi ni Sir, pumunta kayo doon sa dulo para makita kung hanggang saan yung, yung ano po ba yung tawag doon, yung kanong lupa na, hindi po, yung hangganan po nung lupa, para makita ng buyer kung hanggang saan yung hangganan ng ano, yung bibilin po.
Yung muhon. Hangganan. Ah.
Nasa two or three na po yun eh, ng hapon.
Okey. Opo.
Eh di sa madalit sabi po, nag-uusap po siya at malayo naman po kami ng mister ko at pinapunta nga po kami ni sir dun sa dulo.
Opo.
Sila lang po yung mga nag-uusap. Di pagkayari po ng pag-uusap nila, di kumaway po si sir, bumalik na po kami dun sa may, sa, sa, sa kanila. Ngayon po, sabi ni sir, ah, dun sa mister ko, hatid niyo uli si, ano, si madam, hihatid niyo na dun sa bahay niya. Yung ahente nga po. Di ngayon po yung ahente, opo, si Morales.
Mhm, si Morales.
Di, kinan po namin, tapos sabi po ni sir, ihatid niyo na, tapos, at bago kayo umuwi, sabi niya po. Di ngayon po si sir, nauna na po siyang umu- umuwi bago, bago po kami, nauna na siyang umalis. Pagkaalis nga po ng mga tumingin pala, kako po, umalis na din po si sir. Nga na, nakaduyan nga po dyan. Ngayon po, nung kwan, di na, nahiga naman po kami mag-asawa at nakahiga naman po si sir dito.
Pero, ah, hindi po sa inyo nagpaalam nung mga six thirty na yun kung saan pupunta?
Hindi po, hindi po siya nagpaalam. Pero po, nung bago siya umalis dito ng six ng hapon, may katawagan po siya. Kasi, ano po, sumiar pa po siya noon eh.
Ah.
Kasi nasa kusina nga po ako.
Okey.
Mayroon siyang katawagan. Ang sabi lang po nung, sabi po ni sir na narinig ko, sabi niya, eh, sa Bantog, sa irigasyon, sabi niya, sige, pupunta ako. Yun lang naman po yung ma'am yung narinig ko.
Ah, okey. Ah, at ah, Ma'am Dalene, maraming maraming salamat po, ah.
Apo.
Ah.
Ang sa ngayon po, ah, wala po kayong alam kung sino po talaga ang suspect? Wala po kayong kahit kahit isa na, pag, na pwede mapaghinalaan, wala po kayong alam?
Wala po. Wala. Wala po. Pero po kahapon nga po nagpunta kami ng munisipyo, ang tagal nga po namin doon, eh, pinunta kam pinuntahan po kami mga four siguro 'no, te?
Oo.
four dito po ni Kagawad Boyet Galapon, ang sabi pumunta daw po kami ng police station dahil, ah, magkukuwan nga daw po kami ng salaysay nung asawa ko, tungkol nga po kay ano, 'di nagpunta po kami do'n, mga alas nuwebe na po kami ng gabi nakakuwan dito kagabi, eh.
Sinundo ka. So, bali talagang kayo ang tinirahan dito ni Mister Francisco.
Opo.
Ah, okay. So, kahapon po, kinuha na siya ng punerarya.
Opo, kinuha ng opo, bale nagpunta pa po kami do'n kagabi ng mga alas nuwebe.
Hinatid na sa Maynila.
Ayun nga po tinignan po namin si sir, eh, yun nga po sabi po nung nanay niya an iuuwi po nila ng mga eleven ng gabi.
Pero sa isang taon pong pagtira niya dito sa inyo, wala po kayong nalaman na kaalitan niya o ano man?
Wala po, wala pong ano, napakabait naman po nung sir, wala pong kuwan.
Opo.